Kasi against the light man. Ay mga kadudoy, isang magandang gabi po. Tayo naman ngayon ay mag-pack, mag-pack na ng mga pambigay natin sa mga bata. Patulong tayo kay Mikay gawa ng ito, apat na kahon yan. Tingnan natin yung laman tapos i maya uh, ting, patulong tayo maglaman sa mga kwan. Tingnan natin pa yung una kita. Saka kay Nanay Gore pala, salamat tayo. Uh, pag may time tayo ay ma distribute, distribute na ano yung tawag? Distribute na natin sa mga bata pag uh, okay na natin. Ibukod niyo muna yan kung ilan. Uh, yan yung unahin niyo yan. Buksan po natin yung ating pack natin para alam natin kung ilang piraso yung kanya. Ay, parasan pala to. Pakita natin laman. Ay mga kadudoy, meron tayong kwan, mga colored na natawag doon, oh. Mas maganda to ngayon. Ay, may laman na pala tong isa pero dagdagan natin yan.
May sulat ko.
Hindi, dagdagan pa yan.
Ano dagdagan ko?
Dagdagan niya ng doon, oh.
Ano ko to?
Mag maganda yan, crayon, malaki yan. Hmm. Hmm, na. Magaganda kasi laman ngayon. Sa uh, pasalamat tayo sa sponsor natin sa F P G, ah, kwan, sa F P G. Ayan oh. Sa F P G O P Supplies Trading, sa Factor Family, siyempre kay uh, Uncle Mitring sa kay Ate Aruna. At saka kay uh, isali na natin dito para isang pangalan na kay uh, kay Jingjing. Yan. Sa sa kay sister.
Ano
Ah, pahingin ballpen. May ballpen ka gar? Pain na.
Ano?
May pa may ballpen. Diyan, hindi na siya. Hindi na.
Hindi, hindi ka. Kuan ah, ari tala ha.
Hmm, wala mo na. Isang ballpen. Pasulatan ko kay Mikay. Marunong ka mag marunong ka sulat? Jingjing lang dito. Dito, idugtong ko dyan, oh. Jingjing. Jingjing and Junjun muna pala, dalawa sila.
Ano sulatan?
Yan.
Ano isulat mo?
Pangit sulat ko eh. Iyahin mo mamaya. Ayan o, halimbawa. Jingjing lang dito. Tapos may two x maliit. Tsaka N. Yan. Basta kung bahala ka na kung anong tsura. And Junjun lang dito. Yan. Jun lang man. Jing Jun basta may two x two x lang.
Hindi ah.
Lama? Yan na.
Rintutar.
Tapos, hindi na.
Itong butang rintutar.
Oh, hindi na. Tapos ita, ikuan mo niya eh. Pagtapos mo sulat, doon mo. Para tanan karon pagpasudlan na natin meron na no. Yan. Oh, kundi may assignment ka agad. <laughs> Yan gor sipin si tapos so, isipon mo ano. Ito mo kami kay isipon mo na doon. No? Isang karton kasi lalaman. Isipon ko na ito kaya. Ilan to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose, trese, katorse, kinse na gor. Kinse na. Tsaka, tayin muna natin tong isang ko na to. Cellphone na to. Video tayo dito siguro. Pwede pa siguro to dito.
Four.
Para tayo. Video pa tayo dyan.
Twenty. Ninety. Twenty-one.
Veintitrés, veintitrés, veinticuatro,
Ay, dalawa. Kuha na to. Pan, ay ito. May, may cellphone holder pala tayo dito mga kadudoy.
veinticinco,
Ayan.
tres,
Ayan. I-flash natin eh.
cuatro,
Eh.
veinticinco,
Para maliwanag.
veintiséis,
Ayan.
veintisiete,
Para po yan sa school supply natin mga kadudoy. Gawa tayo ng flash para maliwanag.
veintinueve, cuarenta, cuarenta y dos, cuarenta y dos, tanan.
Okay na. forty-two. Gawin mo muna fifty. forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty. Oh. fifty. Tapos, ay dapat may kwan ka na. May pangalan do ikaw ka. Ay, sandag sana sila ito. Ngalan ng mga bata ba?
May pangalan tanda to, lawago lang talaga ito isa-isa.
Ah, okay lang. Hindi doon natin kailangan ikuan dyan.
Oo. Hindi dun ah.
O, di ikuan na. Diyan, unahon natin diyan. Mga kadudoy, alam na natin ng isa dito. Oh. Yan na muna, guro sa kwenta yan, no?
Oo.
Ibukod na natin twenty, basi kung kunti pa na di ba hambal mo, basi ito pas piyak.
Oo, may mabuol kita dito sa Piak, sa Riverside.
Basta, basta, basta balaan doon natin di, di nga kuan, sa kwenta di.
Kay kuan kay Angie to yung tinawag kay kay Nisha kay ano kay Aging.
So, tingnan natin yung, ay, maganda ng mga pa, ano ngayon.
Oh. Wow. Ano ito Crayola man ah?
Oh, grabing pagkapapil yan.
Ah, papel.
Ang dami naman, hindi ko alam kung paano mag, ano dito.
Ay, tag isa-isa kapad.
Hati. Ay, sobra naman, dami naman sobra to. Isa talaga to eh.
Bibi, bibi, sipon ta pila ka bilog isa ka panyo.
Wait lang. Buksan ko muna to. Di ba ito sa may pula niya? Lang, masira yan siya. Hmm.
Ay.
Mm. Uy, isa yan ah. Ah, may kwan pa pala yan. Madami pala.
Hmm? Hmm? Isa.
Sampu siguro to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, lima.
Isa, dua,
Go. Lima, lima.
tatlo, apat, lima.
Lima. Oh.
Isa kada isa ka bata.
Isa lang.
Isa lang ka kon. Ano ka dali lang?
Oh, sige na. Kami muna. Anuhan ko muna dyan. Si Nanay Igor, Nanay Rayo, ma, magbakpak muna sa kwan. <laughs> So, ibig sabihin mga kadudoy, tanggalan natin to ng kwan, oh. Tanggalan natin to siya ng plastic nga kasi ang isa pala nitong balot, sampu na kabata. Eh, ang dami naman.
Hindi, isang kwan kita na siguro yan. Isang ganito talaga, isang bata yan. Oh. Da, isang isang makapal na to, isang bata. Isa yung bata yan. Kasi madami eh, oh. Ilan ba to? Malaman. Ano pa tong isa? Tingnan ko na lang kaya to. Kikita kaya ninyo yung video natin dito? Hindi makikita. Meron pa tayo dito. Ay, ito iba rin. Ito iba rin pala to ha, oh.
Ang grade three.
Mm.
One, two, three.
Grade one. Meron sa
Ano ini dihan?
two.
Ang grade two.
Mm. Dapat pala yan, mag-ano ka yan. Isang ganyan, oh, pare-parisan mo pala yan siguro. Yan, oh, isang grade one, isang grade two. Ah, tama ba? Ay, hindi.
Hindi akong grade one to sa grade one.
Grade two.
Lagi lang to sa kung grade two, grade two to sa.
Ay. So, dapat magbukod tayo pala dyan. Sampu muna ang grade. Kumbaga, sampu mo muna yung kwan, bukod-bukod, no?
Mm, sampu nga grade one, sampu nga grade two, sampu nga grade three, sampu nga grade four.
Ang dami pala mga kadudoy ng kwan natin. Yan, oh. Mga ganap talaga. Si Tsaka meron pa tayo i-open dito na isa. Tingnan natin. Ito, oh. Tingnan natin kung ano pa ito laman.
Ay sa intermediate. Oh, why pat in, why pat intermediate kayo no? Basta lang kamo sa diin yung inyo nga kwan, grade six.
May kwan dito pa, oh. May
Ay dapat intermediate ito grade six.
anong intermediate? Grade six?
Mm.
Dami mong susulatan kaya Crayola to. Uh, crayons nga to. May gunting, may ruler. May uh...
High school ka doon. <laughs> High school to di aduga.
ay siya. Lugi na school, may amo pa ka dyan, oh, mga notebook, oh.
Ay okay di sa manda. High school, imo pinigdalo pero kay imo. Pag wala timot award to sa Lunes, basta na kung saan o. Dito sa imo puli. Wala kay
Oo, may amo ka dyan, oh. Amo na dahil kalisunod na, oh.
Libre ka rin kay imo.
Hmm, duro yung notebook pa lang ano. May kwan pa sanda oh.
Lapis.
May pencil na H B. H Una may, may lapis daw.
Tig isa-isa man lang ka lapis.
Oo nga. Okay doon, makita ko doon. Gunting lang, di kag yung paras ka ng notebook. Parehas na ito eh. Ay, hindi. Iba pa nga klase, may paano pa oh. Ato may may kulay pula dyan, ay matat kulay pula dyan. Mm.
Uh-huh. Writing ang kulay pula.
Mm, writing, may writing. May writing at saka may hindi. Mm.
Kailang, kailang, ang kailangan lang ang writing ka. Grade three, ano yung ginagamit kay writing kay grade three?
Mm. Grade two to sa.
Grade two may writing doon.
Ay, naku po. Wait lang, magkunik ako sa kwan. Malubat man ako.
Hindi yung iba nga papel nga grade two, grade bali twenty.
Tag.
Nakitong kabisi nga ba? Kung pila ya grade three na, kung pila grade two na, kung pila grade one na. May kinder pa di asa mo.
Eh.
Tana, may mga kinder pa itong mga bata.
May daycare gani.
Gani. Kag daycare, kag kinder, no?
May na signal eh, oh.
Mm.
May daycare pa na ito mo.
Ang grade five kailangan naman writing.
Grade five.
Mm.
Ay, pila yung grade five na nag-attend?
Duwa lang kabilog.
Balaan mo kaya kung pila.
Duwa mo lang.
Ah, tatlo.
Hmm.
Ang tuod wala kay.
Tamaan ka tama da. Sobra guro nimo.
Hmm?
Sobra guro niyo.
Ito Jason Supply Factor Family. Oh, nakabutang kung sino nga factor family.
Siyempre, lawagon eh. Nalawag man. Lawag ko na. Siyempre, Demetrio Aluna Factor. Ano kay? Duro daw matang kay? Ayan, ito. Itaw kay nanay mo diyang natapos mo para sudlan at kwan. Ayan, hindi daw pagbukada yan. Okay naman dyan, okay naman. Sudlan mo ka ano? Diyan, isa mo ka kwan. Na, nakapapel. Ako man, masulod man ako kadyang kwan. Pagtapos mo, itao mo din, sudlan ko kadang kwan duman ha. Kadang, uh, isa ka notebook ba?
Kay sanda do tanda dahil mapili ah. Kung diin tanay kung may grade kung grade two anang kon ha. Kung writing imaw na kay grade one, di ba? Nga papel.
Mm, mm.
Kung danglag ko ang notebook imaw na makadadang papel na ko na. Amo ka dya oh. Kung notebook nga ngay ka dya, siyempre yung papel na ay ano ano papel na? Ano grade two?
Amo ya kayo. Ano ko dyan notebook?
Oo.
Grade two do lang no. Siyempre yung writing imaw tanda ka dyang grade one di ha. Hay may mga pula eh. Kag, kag mga kinder. Diya oh, kwan di. Amo da siya papel na ano ay ano pula. Pang grade two. Ay grade one gali na siya oh. Ah, ngayon ang papel sa grade one grade three ah. Hindi, ah, grade two, grade two, grade three.
Oo.
Paras lang.
Mm.
Mm. Ay, may pangalan eh, grade two lang tsaka grade one eh. Ano yan sa'yo mo grade one, di ba? Ay, grade two. Ano?
Ante grade three.
Ano yung papel mo?
Grade two ini di.
Grade two, no? Ah, utang mo dyan.
Amo na da.
Hindi ako. Ayan?
Oo. May sulod dito.
Di grade two, di butangan ko nga papel mo dyan, oh. Yung white pula, no? Notebook niya, white pula, no? Hmm, yan. Para buson muna natin yung papel kapag. Busy tayo, kaya. Tapos, isa ka. Okay naman dahil na kaya na rin mga papel na. Kamur bala ng papel ako dyan. Ay, puro-puro pa malang dyan ko, ano? Grade one atong papel, no?
Sa grade one na no?
Oh.
Sobra guro dala mo.
Mm.
Tapos, yung crayon ka dyan, isa ka anak kaya badamol, no? Okay doon. Bo, duro sulod ng gali. Oh. Tapos may kwan pa. May gunting. Ano dyan gunting?
Lagyan mo pa ng gunting.
Ay, hindi ko mo dyan magunting. Di, o silingon, ganunan ko lang, oh. Isang ko na isa, no?
Oo.
Hmm. Isang gunting. May crayons doon ako. May ruler magyapon, no?
Ay, siyempre, sa ruler kada isa. Tapos, kumpleto gani iya tanan.
Sana all, kompleto. Saan yung cutter ko kanina? Hmm. Sino magkulang ko bala? Hmm. Yan, tapos lapis man. Isama niya ka lapis.
Oo.
Hindi na kalaban, ah. Hmm, isa ka lapis.
Kaya kung dito itong mga sinisya, kung okay, indasig to.
Okay na. Hindi, sanda na.
At kasi ito ay sa ay pupunta kay Nisya. Siya gusto Nisya sa balda eh.
Nag-ano sinda kagina, nagpanglista sa simbahan.
Kuya.
Te, amo do sa oh. Okay, ito do siya. Tapos, amo do ha.
Oo.
Ay, may libro po.
Ay, hindi amo dyan sa karton.
Do ako pag mga talang ka ako nga ginsulat. Ang notebook ay, amo di ha. Diyan ay equal. Diyan may multiplication table ha. Tapos, ruler. Tapos lapis. Tapos gunting.
Yami ang pangalan ko bata dito.
Tapos crayon.
Ha?
Ang pangalan
Kaya crayon daw daw kulang. Amot lang kung may ara pa dyan sa dalom. Ilan din maging crayon. Ay, isa man lang talaga yan. Apat. O, sige. Okay na. Bahala na magkulang. Daming laman, oh. May colored pa. Kaya thank you tayo sa sponsor natin sa E P G Office Supply, sa Factor Family, kay Jingjing, saka kay Junjun. Oh. Ako distributor lang. Sige, lagay mo na dyan.
Kay Mister Demetrio Factor.
Mister Demetrio Factor.
Kay Alona. Dito no, dito tong yung libro nga ano, libro.
Hello na. Then.
Ang notebook, ang papel nga to kinang dito, dito amo na ni.
Oo ah. Ay, ari.
Dili.
May pag may ang area?
Ah, amo na sa.
Hmm, grade one ako, dagko tatak na grade one ara tanan.
Ang paday grade one, ang mahon anay grade two.
Hmm, grade two anay doon ko. Mamaya ang order. Para hindi ako magsala di sa kon.
Oh.
Notebook.
Dito to atong
Oh, basta dalawa na yung notebook ah. Lugi ah. Papel ko notebook. Gunting.
ato gali si Agi ha. Joshua.
Diyo sa pa pa na bigyan kay pagya sa bigyan kay mabulik kita para maganda tapos ah.
Joshua. Mm. Joshua to ang kani mga ano. Ito ya oh, kay Clara ha.
Diin?
Tapos karayon.
Hmm, to kay Clara ha. Pakadto sa di pay payasa.
Ano na? Ano pa dali ha? Ay, may japa gani ha, may tahod may tahad pa tagal.
Hay, tahad. Butang yan ay tahad tong ano to ba?
Yeah.
May mga kwan pa tala pala dyan, oh. May pamuntahan pa.
Ano ka barangdeng?
Lug.
Oo, mana lang ha.
Oh, hindi naman sinabada sa di karon papaon.
Bulig ka di ko na, Josh.
O, buligi di kung ano rin imo.
Singkwenta mo lang.
Ay, unga nga gamay maipit ha.
Maipit. Hindi magsinabada.
Pasudlaman.
Ato di.
Sulod, sulod.
<laughs> Dila.
Base Sabado, di ba?
Hindi ah, bay.
Dilaan mo.
Oh, dali di kinanay, di ka pungko, di dali di kinanay para hindi ka masabad.
Hindi magsabad.
Behave lang ha.
Behave ha, diyan lang.
Behave kay nanay, behave kay nanay, tubag ko.
Ay, oo, gapang kun ako nga daan, gaangay kita ko pa kon.
Dito ka, Mas wait ka.
Nan.
Bang sulod.
Ay, ina ka kadya, duro nga bag.
Bal bala mo?
Uyon mo bag. Pila ya imo nga mga estudyante?
Why ka man ka? Ang sa free. Wait lang.
Dua.
Ha?
Ah?
Hindi. Si ang free?
Lima?
Hindi ah. Wait lang.
Si Mash ka.
Pila grade one mo?
Grade one.
Damo no? Ay, way ka Crayola. Way ka it, ano?
Daddy mo, ibig simbahan.
Oh, do.
Eh.
Wa iti mo ka pamuluris ah.
Bibi, bag.
Pamuluris ka. Oh.
Why?
Bag, bibi.
Ah,
Bag lang
Mamuluris ka to.
mangayo sa kuno bag tana si Bebe.
ko no. sixteen ang kwan.
Mangayo tat bag si Bebe. Tuwan tinyo.
sixteen ang grade one to
Mama, yon, mama, bag, yon, toys, bibi.
Do. Mama, ma, ma, mama mo duro kwarta.
Yon, toys, bibi.
siyam lang ang daycare kag kwan.
Oo.
Siyam ang daycare kag preschool.
Ano? Oh, ikaw rin dyan, oh. Ya, grade one mo, kwando to, pulo do to.
sixteen ang grade one.
Bali, twenty do ka dyan, ya, grade one ha. Ay, ya, grade two, twenty do dyan kayo grade two ha.
Ginuna naman na di asa.
Oh.
Grade two, ina da ha.
Oh.
Tao lang to ya ha. Ay.
Diya ka lang para hindi ka magtalang, diya ka.
Nata ka. Grade two ini.
Ano daw siya?
Sige, ako dalang mamutang ka grade two.
Okay. Di ikaw, mulos ikaw di ka na ako na.
Kulingon mo lang to.
Pagtapos na to, kuha nang daging butang na ng grade two ang papel kag di ang kuan pa lang, di ang amo pa lang di siya ha.
Pungko ikaw ga, pungko, pungko, pungko to sa imo ni Mikay.
Mm.
Pungko dyan han.
Duwa pa lang no.
Mm.
Tapos ron doon gibutangan ko di sa eight.
Mangayo man si Bibi ka bag?
Lapis, kag crayon,
Lapis.
Bag kag krayon?
may tasa, may tahal di diha.
Ha?
Nakatahal.
Isa ka tahal kag isa ka jaman.
Mm.
Tapos may isa pa dyan ina.
Mm, mangayo man si Bebe.
Gunting.
Ah, may gunting dali dali.
Yan.
Mangayo kita karon ah.
Oo na, natanaon mo lang. Amo do mo tanan diha.
Oo.
Ay, nasa naman nagtag na lang?
Mm.
Tahal,
Ha?
Sa managtag.
diya, ikaw do bahala ka papel karon.
Sa naman nagtag.
Ay di ha grade one karon to diya.
Saan no?
Una na kita nga grade two para maubos nato tong papel ka grade two.
Balanan dya.
Duro dyan ang grade two dyan.
Ay, nagbuwan tayo ho.
Tapos ipares mo ang notebook.
Ari oh.
Isla ka, nahukas ta na.
Hindi.
Ay, dali. Ay, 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 sus na palon.
Hmm. Giipit mo lang guro. Tapos ang sa grade two, ang papel mo amo lang di ipares mo ha.
Oo.
Hay di ang isa kay ina may kuan di siya. Tawag doon.
Ay, tanan mo, Diyos.
Amo di siya oh.
Di ba na na?
Diyan may diyan may pula man siya sa grade one lang siya sa iimaw.
Oo.
Na karon lang di sanda.
Mm, hay ho. Mm, hay gamot ay diha.
Diya diya diya. Yung humanta. Diya diya diya.
Ay.
Na mo ta diha.
Ano?
Hindi.
Gaipit man lang di siya eh.
Hindi, ang indal.
Hindi, pagigit ako na sila.
Indalo man, sama ta ka dyan.
Abe, abe.
Ah.
Hmm.
Abe.
Hmm, kaya pa ano.
Ah, nagkuhan mo na diya. Ininay lang. May tukuan pa diya siya, may kulang.
Gani may kulang.
May di kulang ni ano pa.
May kulang pa. May taklo pa diya siya.
Ay.
Ara. Oo, dua, oo, ato.
Ay, ambot di talaga ako.
Ah, oo. Na.
Butang na diha.
Makita man ko ako.
Sino nagsulod di?
Oh.
Wow.
Ano?
Para.
Aras kilid.
Huwag pa.
Wow.
Ato ha, nagsulod gani ha.
Para.
Lock na yan, lock.
Now do I see it?
Ay, gusto ni Bibi ni oh, crayon dako. Gusto Bibi na. Gasulat si Bibi doon. Ah, nagsulat si.
Mommy nene.
Kay Ma'am Lene.
Ma'am Lini.
Ay, gasulat sa kay Ma'am Lene.
<laughs>
Gusto natin mga Ma'am Lini ha.
May eskwela doon sa rundong kay Ma'am Lene. Ari dayon dyan sa ari oh.
Kay Ma'am Lini.
Amo ni ko ay diha.
Are.
Amo ni. Amo ni ko ay.
Oo, dyan lang itong tong ikuan na na sa dalo ha, basta dyan lang ha.
Mm.
Shoot mo diha. Kay ikuan. No. Ay mga kadudoy, ah, tapusin na lang namin tong kuan, pang bigay dito oh. Ay, pag-segregate pa lang pala. Busy pa mga people, ayun yung isang bata, batuta doon oh. Hi ka muna, ganyan. Hi ka na.
Ay.
Ayan, mabait man yan.
Ay, siyempre, tagan na karon talaga ka na ay mabait.
Mm. Oh.